Hi guys, ito medyo nagpahinga kami konti sa munting ano na to, payag-payag ano. Wow, nakaka-relax naman. Probinsya-probinsya yung dating guys, oh. Ayan oh. Wow, ganda ng view. Super. Wow, ayan. So, sa bandang ibaba na bahagi guys na may tinanim silang ano, seedling ng palay. So, yung pag lumagay na siya konti, yun yung itatanim. Galing ano? So, palayan to ng isang magsasaka dito sa ibaba ito ng San Agustin. Patungo kami ng Tandag. So, ito yung nahang up namin na magpahinga konti saglit. So, napakaganda ng view. So, yung bandang unahan guys, yun yung sila yung may-ari. Ayan. So, ito, ang ganda ng niyog. Wow, super. Ay, mga buko pa, yun, oh. Ayan, oh, yung bandang unahan. So, along the highway, ito yung sasakyan namin. Ito yung bike. Tapos, ayan, yung mga view dito guys. Super ganda. Ayan, oh. Tapos, ayan, pahinga kami saglit. Sa munting pahinga na to. Ang ganda guys. Super cute yung view. <laughs> Ayan, ito ito is may ano, may guava tree. <laughs> So nakakatuwa guys, super talaga. So nawala yung pagod sa munting pahinga namin na napuntahan itong area na to. So yun guys, no, super ganda. At syempre, matatanaw dito ang napakalawak na taniman ng palay. Swerte naman ang may-ari na to. At syempre, yan, blue sky na siya. Hindi na siya ano, yung gaya ng kahapon na super, ano, super ulan dito sa Surigao del Sur, no? Ayun, oh, may makikita kayong bus na dumadaan. Tapos guys, sa bahagi na to, ito ay yung view niya. So, lalakad na tayo. Ayan. Napaka-relax lang guys. Sabi nga nila, mahalaga yung pahinga minsan sa biyahe. So, yun. Napag-relax na ako guys. Yan. Yung view dito. Wow! Super ganda. Yan. So, ang haba nito ng road, you know? Wow. Talagang ano, nakakamangha ang bawat tanawin dito.
Tapos, look guys, no, yung sa mapapansin mo rito guys, dito yung mula Barobo hanggang dito sa San Agustin. Talagang ano, super ganda ng daan guys. Yung simento niya talagang napakaganda at napakalinis. Wala siyang mga lubak-lubak, no? Napakaganda pa ng tanawin. Ayan. So, yung mga update natin guys, you know, yung kalsada nila, at ito yung isang may-ari dito sa gawin kong bandang kaliwa. Talagang, ayan, oh, kita mo naman, nagwawashing pa siya ng ano niya, ng paa. So, napakaliwalas ng panahon dito guys, at napakaganda ng panahon. Sobrang tahimik at malusog yung bawat paligid. Kita mo. Ayan yung mga motorista guys, oh. Ayan, oh, galing. Wow. Talagang road trip na road trip. Ayan, oh. Ayan. Bilis. <laughs> Eh, ito ang aking sweetie, ayan.
Ito na.
Oh, ayan. Alak ka na daw. Mamadali na. <laughs> So yun guys, ano? Maraming salamat sa inyong panonood. At sana nag-enjoy kayo sa aming mga lakad. At siguro sa una nito ay papatungo na po ng Tandag City. Okay? So ayan, oh, ang dami mga ano, sasakyan.
Mga
<laughs>
Marihatag pa, Cagwait.
Ha? Ha?
Malayo pa yan.
Ano, no?
Marihatag pa, Cagwait.
Oh, ito, madadaanan pa natin yung Marihatag at Cagwait patungo ng Tandag. Okay? Oh, Marihatag, Cagwait. Ayan. Dadaanan pa daw tayo. Tsaka yung ano, Bayabas ba yun, ano?
Malayo pa ba ito?
Oh, ayan. Sige. Okay guys, no? Thank you so much. Bye. Yeah.